What's up? Ang up, tubig, baha, paglanakaw, korupsyon. Yun ang mataas sa Pilipinas. What's down? Ang down, ang babang baba, yung mga Pilipino. Kaya sa ngalan ng lahat ng mga kapwa ko, artista na nasa interblado ngayon, pati na rin yung mga artista nasa baba at nasa iba't ibang lugar na nakikisama sa amin, binabati po namin kayong lahat. Mabuhay kayo, mga kapwa namin Pilipinong na nakawa ng gobyerno. Mabuhay kayo. Yan ang pagbati natin sa isa't isa. At para sa lahat naman ng mga politiko at bahagi na ng gobyerno, na nagnakaw sa atin, nagnanakaw sa atin, mga nakatingin habang may nagnanakaw sa atin, mga kasama ng mga nagnanakaw sa atin, mga alam na may nagnanakaw pero hindi nagsasalita, mga kasama ng mga nagnanakaw, mga nagtatago ng mga nagnanakaw, isa lang ang gusto namin sabihin sa inyong lahat, patawad kay father pero putang ina ninyo! puta putang ng mga putang ina Katatapus Katatapos lang ng misa, pero Panginoon, patawan niyo, patawarin niyo kami, pero totoo yan. Ito ang wika ng lahat ng mga Pilipinong ninakawan. putang ina Putang ina Putang ina Putang ina Putang ina putang ilan nyo! Tapos na ang panahon ng mga mababait at ng mga resilient! Ang mga babae, ang mga mababait, ginago! Ang mga resilient, tinarantado! Hindi na uubra sa atin yung bait-baitan, kimikimian, tahimik-tahimikan, patawad pero hindi po. Hindi ko si sisimplihan, hindi ko babaitan ang mensahe ko ngayon dahil hindi naman sila magbait. <laughs> Sa katunayan, mga hayop sila. So bakit natin babaitan ang mensahe natin? Hindi natin kakalmahan ang mga salita at kilos natin dahil deserve nila ang galit, ang pikon at poot ng mga nanakawang Pilipino. Hindi tayo pwedeng kumalma. Hindi pwedeng iiyak lang. Hindi pwedeng magtitiis lang, hindi tayo kakalma. Hindi ko kayang maging magalang sa kanila dahil mga bastos sila. Mga salaula sila at mga baboy sila. Hindi natin kaya maging mabait sa kanila dahil mga walang ya sila. Hindi pwede. Hindi pwede yung mabait ka lang, mabuting asal ka. Hindi uubra sa kanila ang mabuting asal at mabait lang kasi nga mga demonyo sila. Kaya tama yan. Sumikaw lahat ng galit. Lahat ng galit na galit. Ang hindi matatapos ang galit. ang galit hanggang hindi makulong ang mga putang inang magnanakaw. <laughs> hindi tayong pwede magalit lang ngayon. Kailangan hanggang bukas, kailangan sa susunod na linggo, kailangan sa susunod na buwan, hanggang umabot ng ilang taon, hanggat hindi sila nauubos. Walang mawawala sa atin kasi ubos na tayo. Kaya ang babaw, ang gagawin natin ay babawi na tayo. Ikulong ang mga magnanakaw. Para sa akin, hindi nga sa ang kulong. Dapat patayin ang mga kurap na magnanakaw. Ibalik ang death penalty para sa mga kurap. magnanakaw ikulong pati pamilya nila. Dapat gumawa ang bata ng batas ang pamahalaan para ibalik ang death penalty. Pasensya na po, Father. Alam kong ayaw mo ng death penalty. Ipagdasal mo na lang ako. Ibalik ang death penalty para sa magnanakaw dahil ang magnanakaw ang ang corrupt na public official hindi ko natatawad ng public ang korap na politiko ay higit pa sa mamamatay tao ang korap na politician ay higit pa sa magnanakaw ang korap na politician ang corruption ay higit pa sa terorismo ang mga terorista namimili lamang ng lugar at panahon kung kailan aatake. Pero ang mga magnanakaw sa Pilipinas, walang pinipiling araw. Araw-araw nila tayong ninanakaw. At ang inaatake ng mga terorista, yung, kanil, yung mga iba ang panalaw, pananampalataya, iba ang paniniwala, ibang lahi. Pero ang mga korup, kapwa Pilipinong kalahi ang nilakaw. Kaya hindi tayo pwedeng sumukulang lang ng gani-ganito. Kaya hinahamon ka namin, Pangulong Bongbong Marcos, kung gusto mong magkaroon ng magandang legasya, ang pangalan mo, ipakulong mo lahat ng magnanakaw. Nakatingin kami sa iyo, Pangulong Pongpong Marcos. At inaasahan ka namin, hindi dahil sa idol ka namin, kundi dahil sinesweldohan ka namin at inaasahan namin na tutuparin mo ang inuutos namin mga employer mo. Kami ang nagpapasahod sa inyo. Tapos na ang panahon na natatakot tayo sa gobyerno. Takutin natin ang gobyerno dahil ang kapangyarihay nasa sa atin wala sa kanila. Nakatingin kami sa inyo. Ipakulong lahat lahat ipakulong. Ang ari Bawiin ang mga ari-arian. Bawiin ang mga ari-arian. Pati atay, i-donate. Ibigay ang atay. Pati mata, i-donate. Walang ititira kasi nga. Hindi tayo pwedeng maawa dahil mga putang ina nila. Maraming salamat sa inyong lahat.